Oh guys, first time kong makakita ng wild duck na may sisiw. Oh. May sisiw siyang inakay, oh, apat na piraso oh. First time yan. Hello. Dito lang sa Europe, Hungary ka makakita ng wild duck na uh, mabait. Kasi sa Pinas, ang mga wild duck sa Pinas di mo malalapitan ng ganyan. Kung tawagin sa amin sa Tacloban, kulimaw. Ewan ko lang kung anong tawag dito sa iba. Kaya madalang talaga yung ganyan. Malalapitan mo sila ng malapitan talaga. Wild duck. May sisiw pa oh. Grabe. Kung makikita nyo, malapitan yan sa Pinas. Pag mga wild duck, matik, lilipad na yan. Malayo ka pa, ilang kilometro ka talagang hindi nalalapit sa'yo yan. Pero sila, yan oh. Ah, dami nila oh. Wala siyang kasama. Wala siyang kasama oh. Yan oh. Napaka ano, napaka unique ng lugar na to kasi yung mga wild duck, malalapitan mo ng malapitan. Tingnan mo, yan oh. Yan sila oh. O ayun. Tayo ngayon sa Sárvár Lake. Grabe. First time kong makakita ng wild duck. Buong buhay ko na mayroong inakay kasi sa Pinas, karamihan sa Pinas pagka hindi gaanong malapit, medyo malayo, lumilipad na sila eh. Tapos wala kang makikitang sisiw na dala-dala. Dito, talagang ano sila sa tao eh. Kasi yung mga tao dito, ah, mahal nila yung mga animals. Kumbaga pet lover sila eh. Although dyan sa Pinas meron din naman mga ano, mga mapagmahal ng mga animals. Kaso sa atin kasi pag nakakita ng wild duck talagang binabaril eh. Pulutan na kaagad eh. Ano?
Lakad-lakad lang ako kasi maaraw, pero medyo malamig. Grabe. Ano? Malamig. Ito palang lake dito, si Sharbar, eh man-made. Kung tatanungin nyo bakit man-made, gawa lang ng tao, hindi talaga to yung ano, talagang naka-set up talaga to para gawing lake. Wala tong dinadaluyan ng tubig. Paikot-ikot lang yung tubig dito. Lakad lang. Papawis din, nag-jogging ako kanina kasi medyo lumalaki na yung tiyan natin eh, kaya yun, pawis-pawis lang din. Maraming maraming salamat sa panonood. In-update ko lang kayo nung nakita ko. Thank you.